Noong March eighteen, nag-order si Daryl ng portable karaoke set sa isang online shop na nagkakahalaga ng seven thousand pesos. Pero noong March twenty-one, ang inaantay na order naging turnilyo.
Actually, dumating siya with another item. So, since maliit siya, hindi ko na siya chinek kasi usually, pag nagpapadeliver ako, from time to time, meron silang kasamang freebie. Akala ko freebie lang siya. So, nung nilapag ko na sa aking lamesa at nung aking i-check, eh, ito pala yung uh, item na inaantay kong matagal na. Uh, pero bakit ang liit lang? So, when I opened it up, screw. <laughs>
Bagamat dismayado, agad niya itong inireport sa seller na nabigla rin.
Nag-contact naman agad-agad sa akin yung seller at uh, ang sabi po nung seller is that hindi po yan yung item na pinadala namin sa inyo at we have evidence to show that.
Nang suriin ang packaging ng turnilyo, tama ang nakalagay na description sa order ni Daryl. Agad na nag-request ng refund si Daryl at isinumite nito ang kuha ng C C T V sa pagtanggap niya ng nasabing package. Makalipas ang dalawang oras, ibinalik din ng seller ang pera nito. Ang mga insidenteng ito binabantayan ng Department of Trade and Industry. Payo nila sa mga mamimili.
Gamitin natin yung mga apps or platforms na mayroong security features. We encourage our consumers na maging maging maingat. Okay? So kung kailangan po nating tanungin kung mayroong business uh, permit, may resibo yung ating uh, kaya nilang mag-issue ng resibo yung ating mga katransact, the better po.
Kung tumanggi ang seller na i-refund o palitan ang mga produktong mali, kulang o nasira na i-deliver, maaaring magsumbong sa D T I. Babala pa ng D T I na kung maaari ay gawing cash on delivery ang paraan ng pagbabayad para masuri muna ang in-order. Kung hindi maiwasan, maaari pa ring piliin ang pagbabayad through online.
There are ways naman to contact also yung mga riders or yung mga uh, those who are in charge of uh, delivery na i-arrange yung time at saka date ng uh, pag-deliver.
Ang natutunan ko talaga dito sa episode na ito <laughs> ay uh, uh, C O D is still the best option. Uh, ang problema lang po kasi sa C O D is minsan wala tayo sa opisina or sa bahay uh, at uh, nagkakaproblema tayo sa pagtanggap ng item.
Matapos ang insidente, muling umorder si Daryl ng nasabing produkto sa seller pero sa ibang application na ginawa ang transaksyon. Tiniyak naman ng seller na iimbestigahan nila kung ano ang nangyari sa order ni Daryl. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.